Children, muds all right <laughs> Kailangan mo siya mag... Mads. Matso, may hinahanap siya mads, oh. oh. Ah, kuya. Ah, oh, kuya, kasi atat na atat yan siya kuya. Baka makagat niya ako kuya. Um. <laughs> naaway ka na niya kuya. Kuya, wag kuya. Kuya. kanya kuya. <laughs> mm. Oh, ito oh, kuya. Oh. Ayan min si bunso. Oh. <laughs> bunso mo kagat mo yung kamay ko ah. Hmm. sa dami nyo, oh, kayo lang dalawa o oh, o oh, o oh, o. Oh, oh.